Dito naman tayo guys sa gulayan sa paaralan. Grade three Narra. Ito ang harap. Ito ang harap, ayan. Ito ang harap niya. Ito, ayan. Ito naman ang tagiliran. Ito ang tagiliran ng garden ng Grade three Narra. Ayan. Ito ang pintuan ng garden. Tunghayan muna natin itong mga kabuuan ng bakod. Kabuuan ng bakod ng garden. Ayan. Ayan, may mga bulaklak na. Mga ornamentals. Ito, may mga sitaw din. Ah. Hmm. Oh, papasok na tayo sa loob ng garden. <coughs> Dito tayo sa may pintuan. Yan. Pasok tayo. Hmm. Oh, ito na yung mga petsay. Petsay. Oh. Mga petsay yan. Ito, mga ornamentals nito. Oh. Ganun din dito sa tagiliran. Yan.
Ayan. O, dito tayo sa muna ka herbal plants. Herbal plants, ayan. Ito ang tanglad. Tanglad, herbaka, mansanilla, at chibar, at chibar. <clears throat> Oh, meron din dito sampasampalukan. Hmm, ayan. Oregano, luya. Ito ang nursery niya. Oh. Yan, mga nursery. Mayroon ding mga kalabasa sa loob. Ayan. Hmm. Hmm. Yan ang nursery. Dito tayo sa kabila. Ito ang kamote. Kamoteng baging. Ito, may mga konti pang hindi magaanong tumubong mga pechay. Yan. Ito ang okra. Okra. Ito, talong. Talong. Ito, kalabasa. Oh, may bunga na. Ayan guys. Hmm. Oh, dito meron pang mga pechay. Ayan. Pechay, ayan. Pechay. Dito sa gilid. Oh, saluyot. Saluyot na pampahaba ng buhay. Ayan, sa gilid, saluyot. Dito mga talong. Mga talong. Hmm. Nagimas ti tarong. Ayan, tarong. Ito yung sitaw na mahaba ito. Sitaw na mahaba. Oh, meron din papayo. Ayan. Hmm, papaya, ayan. Oh, papaya. Ito, singkamas. Singkamas. <clears throat> Singkamas, ayan, singkamas. Hmm. Ito ang malunggay. Malunggay. Ito ang mga munggo. Munggo. Ito mga pitsay din yan, pitsay.
<clears throat> Ito, sili din to, sili. Oh. Ito ang sitaw na La Union. La Union na sitaw. Ito, kamuting kahoy. Ito ang kardis. Hmm. Kadyos. O, ito naman ang mga gabi. Mga aba. Gabi, aba. Oh. Yan. Ito ang patola. Patola. Nahuli nang lumaki yung upo. Yan ang upo. Dito tayo sa kabila. Kabilang banger. Ito ang alokbati. Alokbati. Yan ang kabuuan ng loob, mga guys. Garden ng grade three. Oh. Kabuuan ng grade three. Oh, lalabas na tayo guys sa garden ng grade three. <clears throat> Yan. Grade Grade three Narra.